Malalaki at matatabang alimango po ang huli ni Bossing. Wow. At ito pa po ang mga nahuli ni Bossing sa isang timba. Puno. Yan. Thank you, Lord. Thank you po sa mga blessings. Wow! Matataba po at malalaki ang mga alimango na nahuli ni Bossing. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali si Bossing po ay nagpain ng mga bubo kahapon at siya po ngayon ay namamandaw na. Maaga po si Bossing namamandaw ng kanyang mga bubo. At lahat daw po ng bubo ay ipinain po niya. Doon po siya namamandaw ngayon sa dulo. Ay ako po hindi na sumama. Madilim-dilim pa po si Bossing kanina nang umalis. May buwan pa po. <laughs> Pwede po yung tatlong tuta, oh. <laughs> Pasunod-sunod sa akin. Hello! Ito po si T J. Hello, T J. Hello, hello, hello. Kukulit ninyo. Kuko ang kukulit ninyo. Hello, hello. Ito po si Tala. Tapos ito si Kimi. Tapos si T J. Hello, T J. Ito po si T J. Ah. Yan, papahipahipoy po ang buntot. Ito ang pinakamakulit si T J. Grabe. <laughs> Grabe ha. Grabe ka, T J ha. Yan, yan po ang pinakamakulit. Ito po ang pinakatahimik ah, si Kimi. Iba ang ener- iba po ang energy nitong si <laughs> Iba ah! Iba ang energy. Sobrang sobrang kulit. <laughs> Sobrang kulit po ni Tala. Daon na po si Bossing. Natatanaw ko.
Bayan na po si Bossing.
Oh.
Dumating na. Ano, may huli?
Malaki pera, pasangkot mo lang, payat.
Aba, dalawa ang huli na yan. Parehas malaki. Pag si Bossing po'y namamandaw, inuuna na po niya sa malayo. Dalawang malaki po ang huli ng isa. Ganda po ng sikat ng araw ngayon. Marami po ngayong nagdadaan ng mga bangkang dimotor. Sila po'y mangingisda sa dagat. May huli! Wow, meron po. Dalawang alimango. May huli din po yung isa pang bubo.
Hoy. Nawawala na ako ng pag-asa.
Oh, malaki.
Nawawala na ako ng pag-asa. Kala ko tatay wala nang mahuhuli.
Malalaki po ang huli ni Bossing. Meron pa po ah. Oo. Malaki din po ito. Grabe. Oo. May huli din. Meron din. Wow.
Ano ito?
Dalawa.
Tinira na kay Ma'am Joy ah.
Dalawang malaki. Tapos ito po'y dalawa rin ah.
Tinira na, tira na kay Ma'am Joy ito ah, pagka gusto.
Ay, oo.
Lulutuin na baga.
Oo. Nakakatuwa naman po kapag ka ganayon ang pamamandaw. May mga huling malalaki. Pero i-check pa po ni Bossing yun mamaya. Titignan pa kung mataba. Gawa ng pagpayat po ay inaalpasan po namin. Go na po si Bossing. Bossing! Sige, pandawin mo na.
Pag kinuha ay payat.
Aalpasan po ni Bossing yung isa. Malaki na pero payat pa po. Wow, ganda po ng view. Kitang-kita po dito yung bundok.
Mauna ka na doon. Oh, well. Ah, Bella, dali mo na yung mauna ka na.
Ito po ang mga alimango. Wow! Madaming huli si Bossing. Ayan pa po ah. Ito po yung dalawang malaki. Ayan, magkadagan po. Tapos, dito pa po. Ah. Ayan. Ayan pa po sa baba. Oh, ah, dalawa rin po ang huli nito. Malaki. Ayan. Pwede pa po. Wow, laki po nito. Oh, oh. Pakalaki. Meron din po dito ah. Ayan. At bukod po doon ay meron pa po dito ah, sa sako. Yung pinandaw po ni Bossing doon sa dulo po ng fish pond. Ayan, nangangarito po sa sako. Wow, at maganda po ang panahon ngayon. Pero bukas, sa linggo, ay baka po sumama na uli ang panahon dahil nga po sa paparating na bagyo. Sinisilip po ni Bossing kung may piga, kung puno ng piga. Meron.
Kumbaga ilulutuin mo na.
Oo. Pinapaluto na sa akin. Ayan po. Ginapos na ni Bossing yung alimango. Marami si Bossing igagapos ngayon. Thank you, Lord.
Nawalan na ako ng pag-asa ngayon.
Si Bossing pinawawala na ng pag-asa at akala'y sabi niya ay baka daw nangamatay yung aming mga alimango noong pong nagtag-ulan.
Oo.
At halos ay ito pong aming fish pond ay mapuno ng tubig ulan, tubig tabang. Sinipit na yung istro. Ang ganayan pa naman pong puting alimango ay madaling mapugpugan. Ayan, sinipit na niya. Wow, ano kaya? Mapuno natin tong ating timba. Laki ng huli.
Pag mataba na eh, hulihin mo na. Maisig ang nanimilot mamaya. Wow! May mga huli po. Ah. Ganda talaga ng view dito kapag ka ganito. Kapag ka hindi maulan.
Sa aking daliri, gawa nung nasipong.
Okay, sumangat.
Gawa mo to.
Mahirap din po maggapos ng alimango. Lalo at hulihin mo na at maluto na ni Milot.
Pag may laman na yan, ano?
Alam na na po ay gagapusin na po ni Bossing.
At ano?
Panghanda ni Milot.
Payat.
Kapag ka po babae ay sinisilip po ni Bossing kung marami na pong itlog.
Payat pa.
Kung puno ng piga. Bakit?
Payat.
Wala. Walang laman.
Hindi, may hindi alis diyan. Lagi ko din pinapakain ay.
Ayan po, at nagapos na ni Bossing yung mga... Ah, may isa pa pala eh.
Dalawa nga ito yung hindi yan.
Dalawang huli. Oh, laki. Grabe. Pwede pa po sa timba. Ayan. Puno nga pala, eh. Yan po yung mga pinandaw lang ni Bossing dito ah. Pero yung mm, nasa sako po ay wala pa. Ayan po, at yung nasa sako naman ng kay Bossing na gagapusin.
Aba, hindi ko alam.
Magpapain ka uli mamaya? Hindi na.
Hindi ko alam. Okay, may magandang pamain, pero pagka masama eh,
Napakaganda po ng panahon ngayon. Talaga naman po ang kulay ng langit ay napakaganda.
parang walang bagyo.
Oo. Ay wala pa naman, Bossing.
Parang nakalpas na isang pula.
Oh, aba, grabe. Dami pong huli.
Nakalpas na isang pula dito ah.
Saan? Ay, baka yun nandun lang sa sako.
Ito ah, kasamahan ito. Ito yung binabagay.
Ah.
Wala, wala na yung kasama na ito.
Nawala. Ay, baka nandun lang sa sako. Wala namang nakakalabas.
Hawakan mo dyan ay patay. Tanggalin mo.
Ah, ito.
Binabag.
Mm. Pero pwede pa.
Oh!
Ay, bayon, may isa pa. Nakatakas na. Laki. Ang nakatakas, Bossing. <laughs> Tatakasan na si Bossing ng mga alimango.
Oh, ganun na naman.
Ayan, picture taking muna po bago gapusin. At gusto nang tumakas ng dalawang iyan.
E pa, parang pagkagapos na ito, hawakan mo muna ito isa.
Ah, aba, kung ako'y makasipit. Ilagay mo muna doon ah, yung isa.
Ito una mo lang. Ito dito. Ito lang dito. Dito.
Saan? Dito ah.
Ina mo ha. Di na mo. Di na mo.
Yeah, pag ako'y nakasipit na ito. Dala mo pagkagapos. <laughs>
Tigas ng ura na.
Behave ka lang diyan ha. Mamaya ka. Mamaya ka. Oh, ay nagapang.
Ba't ito una mo nga?
Dali. Gagapang na.
Sabi tanggalin mo na pati ano.
Tanggalin ko muna.
Oo.
Kailangan po ay higpit ang tali. Para po hindi makapanipit. Talagang pagkakatali po ni Bossing ay, oh, ha, hindi bubuka yung sipit. Magandang managbo mamaya. Nakipanay ang daan ng mga motor. Oh, laki na yun. Yan na lang, last ball na. Last ball na po yung tinatalian ni Bossing. Picture taking. Smile. Grabe po kalaki. Malalaki at matatabang alimango po ang huli ni Bossing. Wow.
At ito pa po ang mga nahuli ni Bossing sa isang timba. Puno. Yan. Thank you, Lord. Thank you po sa mga blessings. Inilalagay na po ni Bossing sa sako. At yan po ay ibebenta na namin sa palengke. Ito na po yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Wow, malalaki. Matataba po at malalaki ang mga alimango na nahuli ni Bossing. Ilalagay na rin po natin dito sa sako. Ah. Kalahating sakong alimango po ang huli po namin ngayon. Thank you, Lord. Yan po ay dadalahin na namin sa bayan. Dala na po ni Bossing yung mga nahuli niyang alimango. At kami po ay pauwi na muna.
Galing. Kiss mo si Lolo. Kiss mo si Lolo.
Masubo na naman.
<laughs> Wala ka pang planggana. Wala to. Iyon.
Itataktak na po ni Bossing yung mga alimango. Dito po sa Palanggana.
Ilang piraso lang, milot.
Wow! Oh, dami. Malalaki.
Dadalhin. Palengke.
Yung po nilalagay sa timba ay dadalhin na po namin sa palengke. Ihiwalay mo na pala yung order ni Ma'am Joy. Ayan po, ito ay panghanda ni Milot. Tapos ito po yung aming ibebenta. Ayan. Ayan po, bali na dito na kami ni Bossing sa palengke para magbenta ng alimango. Marami po ngayong mamimili. Ate Janet, may dala kaming alimango. Tataktak na po ni Kuya. Madami po ngayong alimango, malalaki. May mga kasag.
Madami rin po silang tindang hipon. Ayan, bali okay na po kami. Naibenta na po namin yung alimango. At kami naman po ngayon ni Bossing ay pupunta sa groceryhan at ako po ay bibili ng mga ilang gamit namin sa bahay. Kagaya ng mantika, toyo. Ayan. Ayan, at nandito na po kami sa bilihan ng mga gulay at toyo. Ako lang, Bossing, ay bibili ng mga mantika, mga gamit natin sa bahay. Ito pa po ang sa akin. Toothpaste sa kahapon. Bumibili na rin po kami ng bawang at sibuyas.
Lalagyan pa na.
Tayo may may luya pa, han eh.
May luya.
Tsaka paminta. Marami tayong paminta. Ayan na po yung aming mga binili. Gamit sa kusina. Ah, ano, tara na. Ayan po, at kami muna ni Bossing ay dumaan po dito sa Lugawan. At kami muna daw po ay maglulugaw. At tanghali na ay si Bossing ay nahapdi na daw ang sikmura. Tara! Dito lang po yan sa tabing highway. Sa Barangay Libho, Infanta, Quezon. Lugawan sa kanto. Yan. Ayun pala ang kanilang mga menu. Lugaw. Plain na lugaw. Akin lugaw with egg. May... Sa akin po ay lugaw with egg. Sa iyo, Bossing. Meron din pong minanok. Ayan. Ano sa iyo? Lugaw overload. Para kang nalugi, Bossing. Pagiging naka... <laughs> Pagiging nakapangalumbaba. Huwag kang gumanayan. Para ka kayang nalugi. Ito po yung order ni Bossing. Lugaw overload. Wow. Talaga namang overload nga po. Ang sa akin naman po ay lugaw with egg. Ayan.
Nilagyan po ni Bossing ng chili oil. Gusto po ni Bossing ay maanghang yung kanyang lugaw. Ayan, tapos na po kaming kumain ni Bossing. At ako po ay nag-take out para kay Teo.